Yan, good morning mga ka-idol, no? Ngayon mga ka-idol, wala muna tayong pasayaw-sayaw. Wala rin muna tayong uh, ano, pakendeng-kendeng, no? Yung pasayaw-sayaw natin ba, yung nakakatawa ba, no? So ngayon mga ka-idol, uh, makulimlim ang panahon, ayan. Ayan, so makulimlim. Kaya ronda-ronda muna tayo dito mga ka-idol. Ikot-ikot lang muna tayo dito sa bakuran, no? Ikutin natin yung ano mga ka-idol. Ay, nabulok na yung papaya mga ka-idol, oh. Ay, nabulok na yung papaya. Ay, kinain na ng insekto mga ka-idol. Oh, yung insekto. Ayan. Umpisa na nilang kainin. Sayang. Ito. Ito yung bagong tinanim ng amo ko kahapon mga ka-idol. Ayan, anong ano kaya yan? Anong halaman kaya yan? Hanggang doon, nagtanim sila. Ayan. Yan yung mga tinanim nila kahapon mga ka-idol. Basa pa naman. So, dilig-diligan natin mga ka-idol. Ayan pala. Ingay ng mga aso. Ayan.
Ayan. Isang balik pa. Chu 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 chu. Ayan. Yung lupa na to mga ka-idol. Ano yan? Dumi ng itik kaya mataba yan yung lupa na yan. So ayun mga ka-idol, hanggang dito lang muna yung video ko mga ka-idol, no. So wala pa tayong may upload mga ka-idol na no, dancing, dancing with laughing, no. So ayan, uh, diniligan ko lang saglit yung tinanim kahapon ng amo ko. So ayun, maraming salamat mga idol sa panonood, no. Uh, at sana tuluyan nyo pa rin akong uh, suportahan mga ka-idol, no, sa mga nag-subscribe na sa akin dyan. Maraming salamat mga ka-idol sa pag-subscribe. At uh, kung bago ka pa lang dito mga ka-idol sa aking channel mga ka-idol, please uh, pa-support naman mga ka-idol na aking channel. Uh, pa-subscribe lang po. Ayan, maraming maraming salamat mga ka-idol. At uh, magandang araw sa ating lahat, no. So ayan, bye bye na mga ka-idol.